Patay ang empleyado ng LGU Malay matapos pagbabarilin ng di pa nakikilalang suspek. Ang biktima kinilala sa pangalang Analisa Torres, 50 anyos, at residente ng Barangay Sambiray, Malay, Aklan. Kasalukuyang nagtatrabaho sa Assessor's Office ng Malay. Gabi nitong ika-4 ng Enero, habang nasa loob umano ng bahay ang biktima at tatlo nitong anak ay may dumating na isang lalaki na nakasakay sa motorsiklo.
Tapos, ano natabo riyan?
Tapos may nagkatok lang dikaron sa puwertahan. Ato Nagnaog, oo, nagnaog imaw.
Nagnaog gid siya gali sa motor?
Pagbaba raw ng suspek mula sa motorsiklo ay agad itong tumuloy sa pintuan ng bahay ng biktima.
May nagpanawag pa?
Uwa, katok lang.
Katok lang. May helmet?
Oo, may helmet.
Pwede siya magkuha helmet?
Pero wa ko kita kung ginbuoe na helmet.
Ayon sa anak ng biktima, nasa loob sila ng bahay nang marinig ang pagtawag ng suspek.
Nakabati ka may nagpanuktok?
Uwa gid, nagtawag lang it pangalan. Naghambae na, "Ate, ate."
Nag-ate, ate. May pilang tawag?
Mga daywa or tatlo.
Tapos?
Ayon sa anak ng biktima, nasa loob raw sila ng bahay nang marinig ang pagtawag ng suspek. Agad raw na lumapit sa pintuan si Analisa para alamin kung sino ang tumatawag. Pagbukas raw ng pintuan, agad raw itong pinaputukan ng suspek.
Nangutana pa? Wa eon?
Wa eon. Diretso eon. Diretso baril.
Sus, hey, matayo ikaw kay mama mo? Anong distansya mo kay mama mo?
Udya ang puwertahan, tapos udya ang...
Una ka lang gali man. So, pag primero eupok, ano nakit-an mo kay mama mo? Igo ta gali imaw?
Oo, igo lagi.
Tapos, may daywang pang-eupok, tumba na si mama mo?
Oo.
Pagtumba ni mama mo, pinasundan pa gihapon ratong daywang eupok? O kon sunod do tatlong eupok?
Sunod-sunod nga lupok.
So, pumasok dito ang suspek mula dyan yung pinakang kalsada na po. Papunta dito. Yan. Yung isa sa mga nakasaksi ay sinasabi na nakaupo dito sa lugar na ito. Nung marinig na may dumating na motorsiklo at tinawag itong biktima, tsaka biglang pinaputukan. Tatlong sunod-sunod raw na putok ang narinig ng mga tao dito sa area.
Naisugod pa raw sa ospital ang biktima pero idineklara itong dead on arrival.
Magbilas pala kayo ni Mrs.
Bali, hipag ko po si Miss Annalisa Torres.
Paano mo nalaman na may nangyari kanina dito?
Bali around 6:15 ng gabi yun, nakatanggap ako ng tawag galing sa konsehal ko rin na yun nga yung nangyari.
Mm.
May ano nga, shooting incident dito sa area.
Mm.
Tapos ang biktima nga yung ano ko, yung hipag ko nga si Ate Lisel.
Hipag. Mm.
Kaya siyempre nung time na nalaman namin yung kami naman ni Mrs., nabigla rin, di ba? Kasi ang alam namin yung si ate naman wala namang atraso yan eh.
Bigla na.
Mm.
Di ba, ano naman siya sa magtrabaho, tapos di lang natin malaman kung anong anggulo ba yung nangyari, ba't ganyan yung ginawa sa kanya.
Correct ko.
So kami naman ni Mrs., dumiretso na kami ng ospital. Siyempre si Mrs. nag ano rin, na shock, di ba, hysterical din.
Hysterical na rin, oo.
Doon na kami pumunta sa ospital.
Naabutan pa niyo doon sa ospital?
Pero naabutan namin siya, ano na rin, dead on arrival na rin talaga.
Wala ba siya, Kap, na naikwento sa inyo or naisumbong sa, siyempre bilang ikaw yung kapitan ng
Barangay?
Oo.
barangay, wala ba siyang naikwento?
Sa ngayon naman, wala naman sa ngayon, no.
Mm.
So siguro hintayin din natin yung investigation nung PNP, di ba?
PNP?
Eh, dati naman may nagsasabi siya na nag-aalig-aligid, yun lang ang ano niya rito, no? Pero nung time na yan, yung mga tanod ko naman, pag narurubigan naman dito is nasosolve naman namin yon. Pero yung nangyari ngayon, di natin alam kung ano talaga yung dahilan, eh, di ba?
Na,
Parang malalim masyado yung dahilan, ba't brutal yung
kailan pa yung mga aligid-aligid na yan?
Kailan
mga ano na rin yun, mga siguro mga
Araw lang o linggo o buwan na?
hindi, buwan na rin, buwan na rin.
Okay.
Buwan na. So matagal-tagal na.
Mga siguro mga 6 months ago na rin yun, no?
Wala nasundan na nag-aligid.
So wala naman na yun, wala na yun.
Mm.
So parang dito-dito lang yun, gano'n. Tapos after nun, wala naman na.
Mm.
Wala kayong maisip kung ano na talaga mo nang...
Wala kaming maisip na ano eh, kung ano talaga yung dahilan eh, di ba?
Imagine mo, Kapitan, compound po ito ng pamilya eh.
Yes, oo nga eh. Oo.
Tsaka iskinita ito eh. Parang ang lakas talaga ng loob ng gunman.
Ang lakas ng loob.
Oo.
Mm.
Parang walang takot, no?
Kasi sa amin dito nga rin, siyempre sa amin sa marami rin kasing mga nagde-deliver ng mga parcel, di ba?
Oo.
Hindi natin maklaruhan. So kanina nga yung nag-parking daw ng motor dito, akala rin ng mga kamag-anak is friend lang din ni ate.
Nandun.
Kaya nga,
So yung pala, yun na. Gun hitman na pala.
Oh, na-describe po ba yung ano, yung katawan ng suspect, kung gaano siya kataas, yung
Sabi matangkad daw na tapos naka-face mask.
Okey.
Tapos
do helmet pa daw
Pero
naka-helmet na, oh.
eh.
naka-helmet din po?
Naka-helmet, oh.
Oo.
Actually, pagtapos ng pangyayari, nag-call naman agad ako sa pulis.
Mm.
Sabi ko nga mag-checkpoint agad, pero siguro di rin talaga natin naabutan, no.
Wala na, bilisan naman kasi.
Mabilis din talaga kasi sanay naman.
Yung motor pong ginamit, smash ba talaga?
Oh, smash daw na, oh, yun naman nung sabi nung chief tanod ko kasi siya
Smash.
Anong kulay, Kap?
yung nakakita.
Color po?
Sabi, pink daw, may pagka-pink daw na gano'n.
Pink or pula daw sabi niya eh.
Pula, o yun naman ang sabi, oo.
Gabi kasi. First time ito may nangyari dito, ganito kap sa barangay.
Yes, first time, oo. First time po nangyari dito sa amin sa barangay.
Opo.
Saan yung mga tama ng biktima po?
Bali sa initial, no, na doon kami sa galing sa ano, sa ospital, na parang dalawa sa ulo.
Opo.
Nako.
Tapos isa sa dibdib. Tapos yung, oo, tapos dito sa may konting ano sa ano niya.
Particular ulo, sa harap daw sila eh, nakaharap eh.
Sa balikat, oo, yun ang sabi.
Sa may kanang.
Parang hindi na talaga dapat buhayin daw kung ganun eh.
Yun nga, oo.
Oo, yung krimen na yan.
Yun know.
Ano po yung pagkakilala niyo kay Ma'am Annalisa, Kap?
Eh, si Ma'am Annalisa, si Ate Annalisa naman, mabait yan eh, tapos masiyahin naman yan. Kumbaga, mahilig din yan siya sa mga, kumbaga, sa mga lumalabas sila palagi ng mga batchmate niya, ganyan. Tapos talaga masiyahin siya na ano, tapos mapag-aruga rin sa mga bata, yun naman. Tapos trabaho lang din talaga yung ano niya.
So kanina, Kap, nasabi mo pa na may tama siya sa dibdib, isa sa balikat, dalawa sa ulo. So possible apat na putok.
Apat daw, apat na putok. So siguro ngayon nandiyan may SOCO.
Apat na putok talaga.
So hinihintay nga ng ano yung SOCO ron sa funeraria.
So,
Wala ba kayong sa opisina, baka may problema doon?
Yun nga, isa rin ang angle yung tinitingnan doon.
Bakit daw?
So siyempre hintayin natin yung investigation, eh, di ba, bago tayo maglabas ng talagang statement na kung ano talaga.
Bakit may initially ba parang mayroong kwan?
Wala naman, wala naman. Pero siyempre isa yan sa tinitingnan natin eh, di ba?
Okay.
Kailangan natin tingnan yung bawat anggulo.
Huwag muna natin pangunahin.
Lahat ng mga anggulo ay dapat siguro.
Oo. Mga anggulo. Kasi sa assessor din siya eh.
Kaya nga.
Di ba? So hindi natin paalam.
Hindi naman sa department heads, di ba?
So hindi naman, hindi naman.
Okay, salamat po.
na-check ba, Kap, yung mga CCTV dito sa area?
Balik kanina, pina-check ko yung, kami dito sa barangay, wala kasi. So kanina paglabas doon sa baba, pina-check namin yung mga CCTV sa, oh, baka nahagip, malabo rin eh.
Uy, baka nahagip. Oo, nahagip doon.
Marami.
Wala.
Pero bukas siguro, baka ako may tatawagan din akong friend na, kasi sabi may nakakita, nagpaburwangga yung sasakyan.
Sasakyan, yun.
So may mga friend naman ako ron na may mga CCTV, siguro bukas tawagan ko rin na, oo,
Yun, maganda yun. Makatulong sa ating PNP yan.
Meron pa kayong may panawagan po ba kayo?
para makatulong sa investigation. Yun lang, no, nanawagan ako sa mga PNP natin, o sa buong Aklan, o Region 6, no, kung sakaling may nakita kayo, sabi ko nga kanina, mag-conduct agad ng checkpoint.
Yes, oo.
Opo.
So sana mahuli natin yung gumawa nito kay Ate Lisel, no, para mabigyan naman ng hustisya yung pagkawala niya kasi hindi naman yung tao, napakabait naman eh, wala namang inargabyado.
Kaya nga. At saka babae ba? Babae pa naman.
No, yun. So sana matulungan nyo kami kung sino man yung may lead para mahuli yung suspect, sana matulungan nyo kami. Yun lang.
Sige pa, Kapitan
Kap, maraming salamat po.
Sige, sige, thank you.
Jimmy, no? Jimmy Solano.
Thank you.
Salamat po.